Welcome to my house, play that music too loud.
I wanna make up right now, now, now.
Equal crazy.
Se acabó.
Follow me left to right. I can feel you over here, I can feel you over
here without you, baby.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tu penses à moi, c'est très bien. C'est dans la poche,
We going on vacation, so where you wanna go?
Dadaan kami sa, malapit kami sa dadaan sa Baliscar, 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 Baliscar. Ang tinatawag na Baliscar. Ito lang po, parang purong bato. May parola sa ibabaw. Ilaw yan sa gabi sa Semana Santa. Malapit na tayo. Malapit na kami sa Quezon. Tagilira pa rin sa Quezon. Lagi ang ginamit yung iba. Daan na tayo.
Yan, mga kamaragat. Yan ang baliscar, mga kamaragat. Yan. Yan ang baliscar. Na ito na kami sa spot na pamimiwasan ng mga Seamandaragat. Yan, ito na kami sa spot. Yan, lulubog na si Haring Araw, malapit na lulubog sa Haring Araw. Seamandaragat, bago sa lahat ay dalangin muna tayo sa ating Poong Maykapal. Lord, salamat sa panahon na binigay mo sa amin. Maganda ng panahon. Sa grasya araw-araw, Lord, salamat sa aming kinakain araw-araw at sa buhay namin. Sana ilayo mo kami sa karamdaman at habaan mo aming buhay. At sana jackpot kami, mga Lord, sa aming pamimiwas. Thank you, thank you sa aming buhay na hiram.
Mga kasimragat. Ay, nagtulog ng ano eh. Yun, nasabit na naman. <laughs> Sumabit na naman mga kasimragat. Sumabit na naman mga kasimragat. <laughs> Sapit, hulog, sabit. Paspasan, no? <laughs> Ayun, daming bangka din doon mga kasimragat. Doon din, oh, doon lang huli yun ay banda. Ayun. Ay, ano ko yung may naandar. May bangka doon. Ayan, paspasan. Ayan. Ayan. Sumabit mga kasimragat, oh. Sumabit si eh. Aha. Aba. Ayun. Ayun, ayun. Dami kaming bangka, ayun. May bangka pa doon, isa. Dalawa kami, ayun, dalawa sa unahan. Nasa hulihan ko pa. Lima na kami dito at may dalawa pa doon. May dalawa pa, isang malaki at isang medyo maliit, ayun. Tabay lang si Mragat. Mamaya mag-iilaw na. Yun mga kasimragat, nag-iilaw na. Ilaw na ako. Yun, sila nag-iilaw na rin sa unahan mga kasimragat. Oh. Yun, nag-iilaw na rin. Yun, nag-iilaw na rin sila mga kasimragat. Ayun. Ilaw na rin sila mga kasimragat. Nag-ilaw na rin sila. Nag-ilaw na rin mga kasimragat. Ayan. Yun. Ilaw na rin. Ayun, malayo. Paisa pa. Ayan. Tabay lang mga kasimragat. Mga ano kami, manghuli muna kami pamain pusit. Para may pamain kami. Ayun mga kasimragat, kakahulog lang. Sinibad agad mga kasimragat. Yun. Sinibad agad ang kasama ko. Sinibad agad pagkakahulog. Alas 6:50 pa lamang. Kakahulog lang na yan. Dala rin niya sa akin pero ayos lang. Pero may isda, isda. May isda pare. Oo. Yan.
Lumabas ka dito pare, para maganda pag mo.
Banlog mga simragat. Grabe ni. Agap. Grabe ni mga simragat, agap. Thank you. Banlog ang tawag sa amin. Grabe ni. Ha? Thank you, Lord. Dali agad.
Balog. Yan, para ganyan.
Huli din akong maya mga simandragat oh. Ayan, kakahuli lang. Buhay na buhay pa oh. Yun. Malaki-laki na rin. Oh, buhay pa mga simandragat. Thank you Lord. Alas 7:50 na mga simandragat. Maaga. Ay, nakahuli na naman ang aking kasama. Sinibad na naman. Yun. Kahit may silig pa mga simandragat, wala kami makahuling pain. May silig sa babaw. Batig mga simandragat. Ang laking barakuda. Ang laking barakuda mga simandragat. Oo. Mabatig pala dito. Ang barakuda pala dito pare. Pare. Thank you. Yun mga simandragat, nadagdagan pa rin ang aming huli. Dalawang trabili na ang nahuli namin sa dalawang maya at sa isang barakuda. Sumabid pa dun sa lubid mga simandragat sa aming pang angkla. Akala ko malalagot pa. Wala pa yung isda. Gawa ng sa lakas ng silig mga simandragat. Ikot-ikot yung bangka pati. Gawa ng paiba-ibang hangin. Paiba-ibang hangin kaya tapos may silig pa. Lakas ng silig na uminto. Buti na lang hindi nalagot yung traveling yun. Malaki-laki na naman. Malaki-laki. Traveling malaki. 3 kilo. Tabi lang si Mandragat. Ang oras po natin ay alas 2, mag alas 3, alas 2:55 na si Mandragat, mag alas 3 na. Ito naman, dagdagan pa. Wala nang alatan mga si Mandragat, naubos na. Dito sila nag ano dati, nagdamihan nila, ang daming huling alatan. Ngayon wala. Ako kaya yung iba, ayan, ang dami nila oh. Ayan. Yun. Ilang bangka yan diyan, bali anim kami. Ay, ayan, lima. Lima yan mga simragat, ay yung isang mahina yung ilaw. Ayan. Ayan. Ayan, lima na yung bangka, limang bangka. Isa, dalawa, tatlo. O sa isa na ito.
Yan. Limang bangka. Umaga na mga Seamandaragat. Yan lang ang huli namin. Oh. Yun lamang, dalawang maya at sa dalawang traveling mga Seamandaragat. Yan. Yan lang itong kaninang nasalabid sa lubid mga Seamandaragat. Muntik pa makalpas, malaki-laki na rin oh. Yan lang mga Seamandaragat, wala nang iba. Masalak sa silig mga Seamandaragat, hanggang dito na lang. Ang aking adventure. Next time uli mga Seamandaragat. Melvin Seamandaragat Vlog nagsasabing I love you all. Thank you, thank you ng marami sa inyo.